Ang galing! Ang galing!
Tara, samahan niyo ako mag-content sa Lumang Palengke.
Yo, agag, agag. Okay, may question, may tanong ako sa'yo. Ano ang pinaka mataas na bundok sa Pilipinas?
Mount Apo.
5 pesos. Salamat. Yo, par, par, par. Sino ang pinakapoging vlogger ng Tiaong?
Siyempre si Genggeng.
Ano, ano?
Teamarttv.
5 pesos! Salamat, par. Jomer, Jomer, sino ang pinakapogi sa Tiaong? Sino mo na pinakapogi sa Tiaong?
Walang iba kundi ikaw.
Unang araw pa lang minahal na kita.
Ano pangalan ko?
Si Ad Daleo.
10 pesos! Okay. <laughs> Ya, par, par. Ano ang pambansang sayaw ng Pilipinas?
Selos.
Sige nga, sample nga. Ang puso ko, puso ko. <laughs> 5 pesos. Ya, par. Ay, ate, excuse. Ate, anong English sa luntian?
Green.
5 pesos. <laughs> Pwede magtanong? Ano ang English sa kulangot?
Wala.
Eh, yo, par, par, pwede magtanong? Anong English sa kulangot?
Ilong.
Eh, excuse, pwede magtanong? Ano ang English sa kulangot?
Parang di ko alam.
<laughs> Eh, hello, tita. Magandang, magandang hapon. Ano po ang English sa kulangot?
<laughs> Hindi ko alam.
<laughs> Hindi po. Pre, pre, excuse. Pwede magtanong? Ano ang English sa tuhod?
<laughs> Tuhod.
Eh, tata. Hello po, tita. Magandang hapon. Tita, ano kaya ang English sa noo?
No.
Hindi mo alam?
Sa noo po.
Hindi mo alam?
Hindi.
Eh, kuya, kuya. Ta si kuya. Ano ang English sa noo?
Forehead.
5 pesos. May tanong ako sa'yo, ah. Ano ang English sa kanin?
Rice.
5 pesos. Ano ang English sa kilikili?
Armpit.
5 pesos. Hello po, tita. Magandang hapon. Pwede po magtanong? Ano po ang English sa buko?
BG.
Sa buko po.
BG. BG Buko. BG Diyos. Bella.
Bella.
BJ nga.
Beijing po?
BJ.
BJ?
Diyos.
Ah, <laughs> buko juice. Okay, ngayon ko lang po nag-gets. O, sige po, 5 pesos. Ano ang English sa tuhod?
Knee.
5 pesos. <laughs> Alright. Hello, te. Excuse. Magandang hapon. Hello po. Ate, may tanong lang ako, ano? Ano ang English sa atay?
Liver.
5 pesos. <laughs> Salamat po. Par, wait lang. Ano ang English sa leeg?
Neck.
5 pesos. <laughs> Hello po, tita. Magandang gabi. Pwede po magtanong? Ano po ang masarap na luto sa bangus?
Paksiw at sinigang.
5 pesos. Ang masarap na luto sa tilapia?
Inihaw.
5 pesos. Wait, wait, wait. Question lang. Yo, par, par. Ano masarap na luto sa tilapia?
Prito.
5 pesos. Dito, dito. Andito yung daddy ni Aldrich. Shoutout sa Aldrich. And may tanong ako dito. Ano ang English sa pusod?
Ano, belly button.
5 pesos. Yo guys, nakita ko yung inaanak ko dito, si SK. SK, may tanong lang ako sa'yo, ano? Ano ang English sa noo?
Forehead po.
Laksan mo.
Forehead po.
5 pesos. Ay,